Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ayan. Ano ang tatlong rason bakit gusto ng isang lalaki na wild ang isang babae? Ayan. Ang una mga kasawi ay marunong sa lahat. Alam niyo ba kung bakit gustong gusto nila na magaling ang isang babae, marunong sa lahat? Kasi hindi na sila magtuturo at higit sa lahat, yung bang game na game ang isang babae na sasakyan yung gusto ng isang lalaki ay mas napipil, mas mahal nila ito at napaparamdam nila na ay gustong gusto ko tong babaeng to kasi lahat nasasakyan siya, lahat ginagawa yung paraan para maging masaya ang isang lalaki. Kaya ang isang lalaki ay mas gusto nila na wild ang isang babae mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi ay mas exciting. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, kapag ka nakikita nila ang isang babae ay sobrang wild ito. Alam nyo ba, andun yung exciting na nangangarap sila. What if kaya na makasama ko to? What if kaya na kaming dalawa na? What if kaya kapag kami nangyari sa aming dalawa? Ano kaya ang pakiramdam nito? Kasi andun yung thinking na nag-iisip talaga siya na siguro ang sarap-sarap nito kasama. Siguro ang sarap nito pagdating sa kama. Siguro ganito at ganyan talaga siya. Kaya sobra silang nai-excite sa isang babae kapag ka nakikita nila na ito ay wild. Ayan, ayaw nila yung pakimikeme. Gusto nila talaga kikitaan ng isang lalaki ang ganitong katangian ng isang babae. Pero depende naman yun sa mga kalalakihan. May ibang lalaki naman na ayaw nila yung wild na babae. Pero kadalasan ay mas gustong-gusto nila na wild ito kasi nga mas nasasakyan sila sa mga kagustuhan nila mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason is nasasakyan sila sa lahat ng bagay. For example mga kasawi, sabihin ng isang lalaki sa isang babae, tara rides tayo. Ang babae game. Tara hiking tayo. Ang babae go. Tara punta tayo sa lugar na ganito. Sige tara go. Kumbaga lahat gusto niya kasi nga dahil hindi na siya nag-aatubili na magpaalam pa ng sobra-sobra or talaga ang babae hindi niya na masyadong pinipilit. Kumbaga lahat wala nang pakeme-keme, wala nang paarte-arte, talagang on the go na yung babae. Kaya mas gusto nila yung ganon. Kumbaga wala nang paarte-arte pa, 'di ba? May mga kababaihan kasi kahit na gusto nila pero pakeme-keme pa ito, tapos hindi ito masyado agad nag-oo. Ayaw naman ng mga kalalakihan na yung ganun maarte-maarte, 'di ba? Mas gusto nila minsan na yung madali na lang kausap, lalo kapag ka nagkakaedad ang isang lalaki, ayaw na nila yung marami pang pasikot-sikot. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko dun sa'yo. Kasi may mga ganun na lalaki na thinking na talagang kalmahan na lang yung kagustuhan nila mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan.
Kapag ka ganito ang katangian na ginugusto ninyo, wala naman itong masama. Make sure lang na talaga na maayos ang isang babae na patatunguhan nyo, maayos at higit sa lahat, kayo lang mismo ang nasa puso niya, mismo ang lalaki sa buhay niya. Kasi wala namang masama kapag ka nagmahal kayo ng ganitong katangian ng isang babae, lalo pat nagiging komportable kayo sa kanila, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.